Yon, Oplan Kaayusan sa Barangay Santa Rosa, Pasig City. Yon, andito na po ang ating congressman, Congressman Roman Romulo,
Sa barangay, ano, barangay na magdala niya.
sa Oplan Kaayusan sa Barangay Santa Rosa.
Tinanggihan po ako, ang sakay nung ano, babae, maliit, midwife po yun, sabi ng misis ko, dating midwife. Ang sabi, komplikado. Oo, conscious na po talaga yung pasyente. Ngayon, ang ginawa po niya, marami raw proseso kaya hindi po nila madadala. Tinanggihan po yung pasyente.
Shoutout po kay Chester Guevara ng Barangay Palatiw.
Kaya hindi ko okay okay na, eh, hindi pa ako nakakapagsalita. Ang layo, ang layo po ng ano, mga pamilya. Kaya ang barangay po nagdala. Si Social Tanyag pa 05 ang TEU. Hindi ko na nakuha yung pangalan ng babae. Pinipilit na.
Konsi, kunin ko yung number mo.
Pinipilit ko ni Consi Tanyag na dalhin.
Kunin ko
Puro luma na yan. Puro fiber na yung bago dyan.
Wala, ano,
0928.
Para mapag-usap pa kayo bukas.
0928.
Konsi, ah.
928. 280.
Morning po.
National
Sa ginagawa ng LGU na
Okay po. Oo. Pasensya na po, ito yung kay Mayor Vico yung Oplan niya. So, sisilipin lang naman yung mga ano. Pasensya na po ah. Ingat po.
Shout out sa pinsan ko, Art Hison. Uy, nanonood din ang aking one and only, si Jocelyn Enriquez. Yan, dito tayo sa Barangay Santa Rosa, Oplan Kaayusan.
Daw yung peso sa rito.
Meron ba dyan?
Hindi ako nagdodori sa
Hmm.
Romulo, tinanggihan daw ng misis.
Yan.
Ginawa ni Congressman Romulo ay
Yan at malaman pa kung ano pa yung problema. Ano, wala naman daw problema. Nag-aalaga ng bata. Sinasama daw lagi namin para o pero kaya naman sinasama daw namin siya dito para maintindihan na namin problema. Pero kung may tulong ha, bukas na ang tulong. Ha? Naya, ingat po. God bless ha. Ilan kayo magkapatid? Diba? Sige, ingat po ha. Ingat po. Okay na yung anak mo? Kahapon.
Bali, nilinis ko lang po ng
May pala dito. Sige, baka kami mag Humane Society.
Sir, ayan na po, yung may pader na po na yan. Ayan na po sa pinakatayo.
Ulitin ko lang ha.
Opo. Hanggang dito na po yun. Baka
Ah, ito yung parts.
Yung likod.
Pero kami rito sa ano na rito eh, no? Lupa kasi ito yun. Ayun, may daan eh. May kalsada na.
Meron, sir.
Ano po yan? Government gumawa niya. Ba't napakanta?
Dati na po siya. Talagang sa Ampay.
Ano yung easement? Hindi.
Bali, wala po lumalabas na easement. Basta binakuran na lang nila itong.
Oh, pero ito, gobyerno gumawa ito.
Opo, gobyerno po.
Baka hindi ba yung easement dito nag-uumpisa pa gano'n? Baka naman gobyerno rin gumawa ng kalsada. Oo nga.
Doon yung nakakita ng kanya. Para isang mahaba na siya, makulit. Pero sabi ko nung matatanda dyan, daanan daw sila. Oo, dapat mapacheck nga sa city, no? Kasi nandun na tayo. Nandun na tayo banda eh. Tama siya. And then, ano na, ang labasan niya, doon na sa DPWH. Oo. Kasi ang problema natin, traffic talaga sa road. Ito may kakadaanan na, oh. Oo. Ano sa akin ko? Dito na, kuya. Ito animal shelter.
Opo.
Sarili ng barangay.
Opo.
Ang galing, eh.
Dito, mga kaibigan, na sa araw-araw na aming pagpunta sa iba't ibang barangay, ito pa lamang ako nakakita ng mga ganito
Meron silang ano,
ang sarili
taniman, oh.
Aking sa mga ano natin. Sweeper. Garden nila.
Yung gardening.
So, ito pa lamang yung ating nakikita nga barangay nangunguha.
Boundary nila. Morning po. Morning po.
Yun, oh.
Morning. Morning. Gandang umaga po. Kamusta po kayo? Nagluluto na. Oh, ingat po ah. Morning po, Nay. Morning po. Morning po. Pasensya na. Off lang lang.
Lokal na pamahalaan ng lugar upang kamustahin at bisitahin yung mga residente sa lugar para malaman kung meron sila mga hinaing problema.
Na rin. Morning po. Kamusta po kayo? Okay lang. Pasensya na po dito sa abala ngayon, ha. Oplan lang, lilinisan lang. Ingat po ah. Ay, morning po, Nay. Kamusta pa po kayo? Ay, opo. Doon, pero maaliwalas na yung mukha niyo. Para masaya. Pasensya na po dito sa abala. Ano lang. Silipin lang ng city hall yung ano, para ko lang. Ingat po ah. God bless po. Oh. Inaayos ko yung aso eh. Morning po. Kamusta naman po kayo?
Okay naman po.
Oh, pasensya na po ngayon ha.
Oh, parang wala akong nakita nakakalat na aso.
I-off lang lang. Silipin lang po yung God bless po ah.
Parang wala akong nakita nakakalat na aso.
Eh, meron siya pa ilan-ilan lang naman yun. Pagka sa umaga, pag nagbukas sa pito yung ano, lalabas din.
Ah, lalabas. Parang wala akong nakita nakakalat na aso.
Ito ba ito? Oo. Ito yung ano lang, yung off Ingat ha. Ito pala. Pasensya na po ha. Ingat po ha. Morning po. Magandang umaga po. Oh, pasensya na po ha. Ingat po ha.
Birthday yata. Birthday.
Parating na ba siya? Parating na. Pero dito na siya bumababa.
Ah, kausap na po ni Cong Roman, si Engineer Arta ng Engineering Department. Siyempre, andyan pa rin po ang ating kaibigan, Chester Guevara.
Yung ano kayo, siyempre, sir. Morning. Tapos na na.
Oo, umaga po.
Yan. Dumating na rin po ang ating mayor, Mayor Vico Sotto, dito sa Barangay Santa Rosa para sa Oplan Kaayusan.
Manong Greg, puno ba kami ni Yorme? <laughs> Puno ba kami ni Yorme?
Kapit ka na, ina, picture ka na. Wala na.
Loko na. Birthday. Ano, happy birthday, Engineer Arta. Happy birthday mo, happy birthday.
Sabado na.
Uy, shout out friend, Cecil Santiago. Malakas ka, pagaling ka.
Thank you, thank you. Thank you, Mayor. Pagbisita.
Hindi na lamang pupunta sa isang specific na lugar si Mayor Vico Sotto. Excited na excited makita siya ng mga tao sa specific na lugar na kanyang pinupuntahan.
Kamusta po rito?
Akin na po, akin na. Sama ka na.
1, 2, 3, go. Kala ko saan ka po? Kita ko talaga, oh.
Ano?
Ito, paano na lang.
Sir, sir, kasama ko ba?
Okay, 1, 2. Okay.
Salamat.
Salamat. Morning po. Bati lang po. Opo, opo. Good morning.
Salamat po sa lahat.
Opo, God bless ha. Opo. Morning po. Oo. Ay. Morning. Ingat po ha. Opo. Salamat.
Ay, shoutout kay Beverly. Tama ba ako, Beverly? Kamusta mo ako kay Rico?
Morning. Oplan ka excited. Aling Mary Kalayaan. Oo. Sir. Morning po. Opo. Ah, ganun ba? Oo nga. Sige, dalaw po ako mamaya.
Good morning din po, Ma'am Rosita.
Good morning po. Ay.
Tol. Tol.
Sa likod, sir. Sa likod po. Ah, kasunod natin.
Sige na, sige na, sige na, sige na. Sunod ka lang, sunod ka lang.
Kamusta kayo? Mabuti rin naman po. Kamusta si nanay?
Shout out, Jonah B. Shout out, shout out. Shout out, shout out, Jonah. Bakit?
Naka-live po si
Oo, naka-live nga ako.
Kamusta ka?
Okay naman po, Mayor. Ang ano naman po, tulad ng nakaraan yung
Shelter
kaya lang, ang resolve lang namin temporarily, yung paggawa ng stray animal sanctuary shelter.
Ah, ito yung dito.
Nandun po sa area doon. Kaya lang, kukulangin, pero in the coming days, baka magpagawa pa po kami dahil yung mga talagang, kasi wala sila talagang kulungan sa harap ng bahay nila. I guess yun naman yung pinakamatutulong namin kasi itali din nila sa harap, baka makakagat.
Oo.
Pero mga nakaraan, ilan din po yung resident na nakagat ng mga ano, pag-alaga lang ng
Kaya pala wala akong nakikita ng aso. Ayun na pa wala nakikita ng aso.
Ngayon lang yan.
Morning. Salamat po.
Saka pala, Mayor. Saka na pala, sir, konting extension po ng yung konting extension.
Oo.
Morning.
Ay, mindful.
Sige na, kaya mo na. Huwag na galawin, huwag galawin. Tabi mo na muna. Yan, di mo na. Okay na, okay na. Okay na.
Pwede mo na.
Sabihan mo lang kami para ma-assist kayo. Samahan nyo na lang.
Opo. Hindi ba, tabi ko si Sir Bong.
Oo. Yung trabaho nila eh. Morning, sir.
Ang good din po sa hindi na natin pinuntahan. Pero okay na po, kahapon naman. Kaya medyo lang po kasi meron na konting sinitan.
Oo.
Sinabay na po namin yung road cleaning tsaka yung clean up drive na ano.
Umaga po.
Sige, sige.
Hello. Hey, sir. Aba.
Wala si Louie eh.
Salamat.
Okay na ito. Yeah, good morning po.
Morning. Sir Sam.
Problema namin po.
Ay, who is that?
Morning po.
Morning.
Morning po. Who is that, oh?
Morning. Magandang umaga po.
Pwede po magpa-picture Who is that?
Oh, ay, Hello.
Who is that?
Who's that? Who's that? Who's that?
Who is that? Ako na
Oh, bilis na, picture na.
Wait lang, wait lang. Silang dalawa lang.
Iman.
Magandang umaga po.
Eto na, oh.
Ito po.
Kay Mayet.
Oh. Lapit kayo na, lapit kayo dito.
Picture po kayo, okay lang Ay, labas na natin si tatay.
Ah, lapit kayo.
Umaga po.
Umaga po,
Kasi makita si Mayor?
Wala na, wala na. PWD.
Oh, lapit nyo na po sa may pinto lang. Huwag niyo mong palabasin, dyan lang kahit sa may pinto lang.
Dati po naka...
Oo. Huwag niyo na palabasin.
Hindi na mahirapan.
Good morning, nanay ko, Teresita Enriquez. Kamusta na ang iyong pakiramdam?
Good morning po. Hello po. Good morning. Saan po siya
Magandang umaga po.
Ang ganda na talong.
Takbakan oh. Perfect match.
Yan. Kapsa yan.
Dati kayo sa supermarket.
Sa PHS.
Kasama kayo ng bayan. Enriquez.
Si paring Janelle, ano ko? Ano pangalan nun si
Enrique Escobar. Kasama niyo dati sa supermarket.
Ricky, yo, kamusta na si
Okay, nasa ano na.
Eh, hindi, yung kuya niya, di ba ano rin yun? Parang kagawad din sa ibang sa ano yun. Ay, hindi, sino ba yun? Si Johnny.
<laughs> Planet Mars. <laughs> Planet Mars. Yan. Ayos na po. Hanggang dito lang po live natin dito sa Oplan Kaayusan sa Barangay Santa Rosa, Pasig City. Salamat sa mga nanonood.
Yun! Tapos na po ang Oplan Kaayusan dito sa Barangay Santa Rosa, Pasig City. Maraming maraming salamat po sa pagnood. Ito po si Coach Arvin ng Coach A TV. Bumabati sa inyo ng magandang araw. God bless you all and peace.